May anak ka na, malamang na experience mo na to. Malaki ang bag mo, pero wallet lang ang sayo doon, the rest kay baby na. Never ka nang matatahimik sa banyo, laging may nakasilip. Kalimutan nyo na ang salitang privacy, di uso sa kanila yon. Paulit-ulit na nursery rhymes, minsan nakakarindi na pero wala kang choice. Magugulat ka na lang, mapapakanta ka na ng Johnny Johnny Yes Papa. May mga tanong sila na mismo ikaw magugulat ka kasi hindi mo rin alam ang sagot. Nakaporma ka tapos may dala kang bag ng bata or nakaporma ka pero may mantsa ka ng tsokolate. Kahit anong dahan-dahan mo sa pagtayo o paggalaw, minsan nagigising pa rin sila. Imbis na ipag-shopping mo ang sarili mo, parang mas nahihikayat ka ng bumili ng para sa anak mo na lang. Paulit-ulit sila ng tanong, as in paulit-ulit, pero wala ka ring choice kundi sagutin sila ng paulit-ulit. Magsasawa ka sa boses ni Peppa Pig o kung ano man ang hilig panoorin ng anak mo. Habang ikaw nang lalambot na sa pagod, ayun sila parang hindi nauubusan ng energy. May mga oras na gusto mo silang ibalik sa sinapupunan dahil sa sobrang kulit nila. Pero at the end of the day, sila rin ang dahilan bakit mas masaya ka at mas may dahilan ang buhay mo. Kaya i-enjoy na lang natin ang bawat oras kasama sila. Bawat pagkakataon habang bata pa sila.